Halos isang taon nang walang trabaho si Tatay Andres bunsod ng pandemya. Kaya naisipan niyang kumuha ng welding N C two para sa mas malawak na oportunidad. Kaya kahit singkwenta y sais anyos na siya, nais pa rin niyang magtrabaho alang-alang sa lima niyang anak at anim na apo.
Ayoko lang kasing matambay sa bahay, may pamilya tayo. <laughs> Sana nga makahanap ulit ng <laughs> pagkakataon sa kumpanya kung sakasakali kasi gusto ko pag edad ko hanggang sixty. Lalo na ngayon, hindi ko na nahulugan yung S S S ko.
Bitbit ang bag at ilang dokumento, pumila siya para sa job fair na inorganisa ng TESDA.
Actually, it's the DOLE and even the PESO officer that had invited yung mga private uh, companies natin that uh, brings employment sa mga bab- kababayan natin, especially yung mga graduate po natin ng Technical Vocational Institution. And I had noticed nga, marami nga na palang vacancies, not only for the skilled workers, but even yung mga graduate ng four years, at saka, uh, and even uh, hindi lang pala pang local and even abroad.
Maliban pa riyan, handog rin ng TESDA ang iba't ibang trainings para sa mga aplikante.
We have also invited D T I for them to offer kung kailangan ng mga business people natin na undergo or yung mga student natin who will be engaging in enterprise, they might be given uh, uh, trainings on entrepreneurship training. So, or even counseling by the DOLE, uh, training by the D T I, and even D O S T.
Hindi rin ito pinalagpas ng fresh graduate na si Jerome.
Sa akin po as a fresh graduate is malaking tulong po to kasi minsan maraming nahihirapan maghanap ng trabaho, lalo na kapag fresh graduate ka. So yung gantong event is nakakatulong to sa mga kagaya kong nagtapos na or mga fresh graduate para makahanap sila ng uh, mapapag-applyan nilang trabaho, ma'am.
Ang ilang mga institusyon naman ay bukas na tumatanggap ng mga fresh graduates, undergraduate at high school graduates.
Uh, another minimum requirement is um, as long as they're eighteen years old and above. Kasi sometimes may mga ibang nag-a-apply na seventeen, mag-eighteen pa lang. No, uh, dapat eighteen years old and above talaga sila. Laking pasasalamat namin sa, sa TESDA tsaka sa PESO sa pag-invite namin sa amin kasi so far um, may mga na ano naman nag-inquire, uh, gustong mag-apply, um, gusto rin nilang ano magtuloy.
Iba't ibang trabaho mula sa iba't ibang industriya ang alok ng higit apat na pung ahensya ng gobyerno at mga pribadong institusyon ang nakiisa dito. Ang aktibidad ay isa sa mga paraan upang ipagdiwang ang kanilang dalawamput siyam na anibersaryo ng pagkakatatag ng TESDA. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.